Mapagpalang araw. Ah, kamusta kayo? Tips ko lang dun sa mga gustong bumili ng minivan. Ah, hangga't maaari, kunin nyo yung unit na tested sa long drive kasi yun yung pinaka-importante sa mga ganitong unit. Dapat ah, tested talaga sa long drive, tapos alamin nyo kung sino yung builder nyo. Kung yung builder nyo ba ay talagang seller siya o agent lang. Kasi minsan yung iba, ah, ibang seller, hindi ko naman nila lahat, hindi nila sariling gawa yung unit. Kaya ang unit di nila masasabi kung uh, halimbawa ito'y tested o paano pulido pa pagkagawa. Kaya sa mga naghanap ng unit, hanapin nyo talaga yung unit na nasa quality, tested sa long drive, uh, leak test para sa halimbawa sa ulan, hindi siya papasukan ng tubig. Kasi yun yung sakit sa minivan, yung kulang sa leak test, yung harapan mismo, dyan dumadaan yung tubig. Maraming nagreklamo, maraming naririnig ko sa ano, tsaka nagko-comment, yung unit mismo tumutulo sa loob. Anong ano, kulang sa ano yung unit, check up. Uh, halimbawa, uh, yung unit yung makuha kagaya ng ganito unit namin. Davao to Santo Tomas, Batangas, via Land Travel. Tatlong araw, dalawang gabi. Tapos pagdating ito sa bahay, double check naman yung unit, check up ang ilalim, andar ng makina, lilinisin. Kaya kampante kami na ang unit talagang quality. Pwede kayo magdala ng mekaniko, i-test nyo yung unit, i-check up, pwede nyo i-test drive. Kasi halimbawa sa tagal ng biyahe mula Mindanao, kung ang unit wala sa quality, hindi naabot ng Luzon. Aircon dapat malakas, manobela malambot kasi pagod yun pag uh, sobrang layo ng biyahe tapos matigas ang manobela. Yun yung pinaka-importante kasi maraming uh, sayang pera, maraming mga nag-ano sa G C, yung unit nakuha nila hindi maayos, eh, yun nga. Isa yun sa importante, yung quality talaga ng makina, tested sa long drive, yun ang pinaka-importante. Kaya yun lang mga boss, tips ko lang. Maraming salamat. At saka kung gusto niyo mga ganitong unit, meron tayong mga parating. Santo Tomas, Batangas lang ako, pwede niyo punta ng unit. Uh, sariling gawa to, hindi agent. Dalawa kami magkapatid may-ari, sariling gawa tong unit. Mula sa Davao ang unit, ihatid sa Batangas, via Land Travel. Kaya ang quality ang unit ang ano, importante. Kaya yun lang mga boss, maraming salamat.